Hello mga palangga! Good afternoon! Andito kami ngayon sa uh, North Plaza dito sa Discovery Bay. So, i-explore kami ng aso doon sa beach banda sa, sa North. Pero nandito na kami sa North. <laughs> Ano ba? <laughs> Nandito na kami sa North Plaza, guys. Ayan, tingnan nyo yung Auberge Hotel. Ayan sa likuran ko. Yung hotel na yan. And yan yung plaza. Ayan. Siya. At yung ladies andun na, nag-aantay. <laughs> Ah, nag-i-intro pa ako. Wait lang. Antayin niyo ako. <laughs> Uy, airplane. Ayan, pataasan pa natin. Okay, let's go. <laughs> Lakad-lakad dito. Ayan nyo yung madadaanan natin dyan. Yes! Buti na lang walang mga bata. Kasi naman week, weekdays ngayon. It's Wednesday. So, wala masyadong mga bata kasi may mga pasok. Ang init. So, nilakad ko muna yung, nag-long walk muna kami ng aso ko dito sa <laughs> It's okay, she's good. <laughs> Nilakad ko muna sila dito sa North Plaza para makapag long walk kami. Kasi kaninang umaga, medyo hindi namin na-enjoy yung paglakad. So, long walk kami ngayon. Ah, taas ata ng ano, tubig sa beach. Naku. Parang nakaka, ano, nakaka, ano ang tawag nito? Baka mamaya lumangoy si Minutes dyan. Tingnan nyo naman yung ano guys, oh, maalon. Ayan, oh, maalon. I think merong paparating na rainstorm na naman dito sa Hong Kong. Eh, pero okay lang.
Tingnan natin kung ano yung mga ganap doon sa gilid ng dagat. Alright. Init. Masakit sa skin. Bo sa skin. <laughs> Aray ko. Wala pa naman akong payong. Negra na ako, oh. Ay, Diyos ko. Neger. <laughs> Neger, neger. Oh, ang taas ng tubig talaga. Okay, papasok na kami dito sa beach. Oh, naririnig nyo na yung hampas ng dagat. Ayan. Ng alon. Okay, let's go, Minutes. Ay, nag, nagwiwi pa si Minutes. <laughs> Wiwi pa si Minutes. Let's go, let's go. <laughs> Wala kaming magawa sa bahay. Nakapagplantsa na rin ako, nakapaglaba, tsaka konting linis-linis sa drawer ni Amo, tsaka yung aircon. Nilinis ko na rin yung filter. So, bukas ko na yun ibabalik. Oh, ang ganda ng hangin dito. <laughs> Ang sarap ng hangin. Oh, Minutes! Don't! Baka mamaya maligo yan. Ah, ah, okay lang maligo. Para paliguan ko na lang kayo pag pagbalik sa bahay. Woo! Andito na kami sa tabing dagat. Ayan. Woohoo! Oh, oh, oh. No, no, no. No pudding. Oh, Minutes, you're so lucky. Minutes found the ball. You can play ball, Minutes. Welcome to. Tingnan natin yung ano na. Sampak one. Ayan oh. Welcome to Sampak one. <laughs> Ayan. Let's keep it clean. Oh! Tingnan mo si Minutes nila. Binibigay na niya sa akin yung bola. Okay. Uh, kick it. Oops, sorry.
Hmm, nako. Liligo talaga yan si Minutes mamaya. Uy, ang ganda, may duyan dito. Pwede ba tayong umupo dito sa duyan? May bayad ba? Pag nagduyan-duyan, kuya? Dito, oh. May duyan dito, oh. Ayan. Kuya, may bayad ba pag nag, ano, duyan? Charot. <laughs> Hindi ako naririnig ni kuya. Ayan, upo po. Ay, ang ganda. Ang ganda naman. Bawal ba? <laughs> Sabihan niyo lang ako pag bawal. At ako'y uh, tatayo. Tatayo na po. <laughs> Ah, grabe ang init. <laughs> Nangisda ata. Nangisda ata siya. May pukot. Minutes, go get your ball! Come on! Oh, duyan, duyan. Ay, lang sarap naman nito. Baka makatulog ako nito dito. <laughs> Charot. Sana walang mahulog dyan na, ano ba yung tawag dyan? Sa amin, iras. Ganyan. Ooh, go get the ball. Go play. <laughs> Thank you. Go get the ball. <laughs> Ayaw naman niya. Let's go, let's go. Tara. Naku, pinasok na ng buhangin ang sapatos ko. May butas to eh. May butas yung buhangin ko. Ay, doon sa kabila, meron din. Ayan guys, so nakikita nyo yung Overbridge Hotel dito sa dagat. Wow! Kaya kung gusto nyo mag-beach beach ngayong summer, summer, summer na tayo. Minutes here. Wow! Ah. Sabihan pala natin si Tita Shi, dito na lang tayo mag-ano, overnight. Kaso parang maulan pa ata sa weekend. Minutes! Don't go! Don't go to the beach, Minutes! Oh. <laughs> Parang sumasakit ang tiyan ko, guys. Aray. Pudding? What are you looking for? No, no, ha? No, no pudding, ha? Ayan. I-enjoy muna namin yung moment na to. Ay, dito may duyan-duyan din dito. Hoy! May tarak-tarak. Tarak-tarak, ah. Napulot ako, ah. <laughs> Tarak-tarak. Dito meron din, you know, pwede kayong, ayan, umupo dyan. Tambay-tambay. Ayan. Pero, tignan mo muna sa taas, baka may nakalaylay. <laughs> Ganda mag-ano dito guys, mag-overnight and then magbo-bonfire kayo. Pwede dito. Kasi doon sa, sa ano, sa South Plaza, hindi kayo pwedeng mag-bonfire or maglagay ng mga tent doon. Pag ano, pag paggabi. So dito, pwedeng pwede kayong mag-overnight dito kung gusto nyo. Ayan, dito yan sa Discovery Bay, Hong Kong, North Plaza. Dito yan sa North Plaza, hindi sa South, okay? Ayan. So, hanggang dito na lang muna yung aming video, guys. Tapusin ko muna, palaruin ko muna si Minutes kasi kanina pa nag-aantay sa akin yun, oh. Yun, oh. Sama na ng tingin, oh. Yun, oh, yun, oh. Yun. <laughs> Sabi niya, come on, Jane, let's play. <laughs> Alright. Thank you so much for watching and have a good day. Bye-bye. Look, Minutes, come here. <laughs> Are you wet now? Yes. It's okay. It's okay, Minutes. <laughs> Hala si Minutes. <laughs> Ganda na langit. Oh, napagod na siya. Ah. Want water? I'll give you water. Dito mas uh, ano, may malapad na park dito. <laughs> Ang daming bola. Oh, pwede no, no? Minutes, there's another one. <laughs> Dito malapad, oh. Ayan. Huh? Eh, parang may ilog-ilog dito sa likuran. Nilagyan kasi ng ano dito, ng tubig. Oh. Palaruan ng mga bata. Ayan, ganda dito. Pwede kayong mag-ihaw-ihaw. Uy!
Minutes? You wanna go there? Go! Magpakaya ka? Wala kayong ano, mga ano dito. Nakakatakot naman. Yan, oh. Lagusan na ng ano yan dyan. Dati dyan pa kami pumupwesto eh. Dyan. Pero napasok na rin siya ng ano, ng tubig. Ayan. Ah. Libre kami dito, yung mga auntie. Kasama yung mga alaga. <clears throat> Ganda ng panahon ngayon. Masarap. Maganda mag-hike pero parang pinili ko na lang mag-long walk kaysa mag-hike. Ayan. Okay. Let's go back sa another side. <clears throat> Dito iniiwan na lang nila yung ano, yung kanilang ano dito. Dapat kini-, dinadala nila to eh. Keep it clean nga eh. Ay, nagkakalat kayo ng mga iwan yung mga kalat nyo dito. Pwede no. <laughs> Yes. Up. Go. Are you happy, Minutes? Wow. Good girl. Wow. <laughs> Alam mo ko na naman. <laughs> Papagurin ako ni Minutes nito eh. <laughs> Ganda talaga ng view dito, guys. Nakaka-relax. Ang mga sounds ng wave. <laughs> Try natin doon papuntahin sa dagat kung, kung hahabulin ba niya o hindi. Ay! Another try. Diyan, huwag ka kasi dyan humarang. Tingnan natin kung habulin niya. <laughs> Ayan sa likuran mo! <laughs> Natatakot siya. <laughs> Andun, oh! Your ball is there, Buding! I mean it! Over there, over there, go! Go, the ball is there! Natatakot sa alon eh. <laughs> It's okay! If you get wet, it's okay. Minutes, <laughs> you're going to have a bath later. <laughs> Natatakot. <laughs> Good job, Minute! <laughs> Aray ko. Okay.